Sino sa inyo nakatikim na nito? Inihaw na janitor fish. Marami pa dito. Patingin ako nung nakuha mo. <laughs> Malaki-laki yung isa oh.
Janitor fish.
Janitor fish nga yan. Ah, pero mas marami nakuha ko.
Yan.
Dami. Halos isang sako. Lagyan mo dito, mama. <laughs> Dito lang po yan sa irrigation. So ngayon po, titikman namin to kung ano bang lasa ng janitor fish. Sa inyo ba? Nakakain ba ang janitor fish? Comment nyo nga ako dyan. Let's go! Lahat po ito, dito lang po namin nakuha sa irrigation. Kasi mababaw po siya ngayon. Ito po, invasive po itong isdang ito. Or marami nagsasabi, salot daw po ito. Kaya hinuhuli at inaalis. Ito na po yung mga nahuli namin kaninang umaga. So, siguro mga nasa six hours na yung nakakalipas, six to seven hours, matibay yung buhay nila.
Hmm.
Kahit wala sa tubig, buhay pa rin. <laughs> Ngayon lang po namin yung tinubigan. Ito, laki-laki nito. So, hugasan lang po namin yan at lilinisan. Matibay ang buhay niya. Malalakas pa rin, oh. Ito, laki nito man, oh.
Mm.
Hmm, laki, oh.
May laman man yata yan.
Sino sa inyo nakatikim na rito? May laman din daw, sabi ni Mama. Ngayon lang kami makakatikim nito. Yun, ihawin na natin. Buhay pa!
Paano, tumatalon ito?
<laughs> Atalon niya. Oh. Parang nakakaanong kainin ma, ano?
Mm.
Parang alien ang itsura.
Parang alien nga, oh. Tingnan mo ang mukha, oh.
<laughs> Malaki yan.
Mm.
La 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 la! <laughs> Nagtalon.
Talon. Nainitan siya eh.
Nainitan.
Uh-huh.
Laka dyan. <laughs> Eto na po, luto na. Tikman na natin. Para din naman siyang laman ng isda. Ayan oh. Oh, same na same lang din oh. Yung lasa. Tingnan natin. Bango. Mabango din. Eto na. Tikman ko na. Hmm. Para din siyang lasa ng isda na galunggong. Parang ganun din. Halos, halos the same ng lasa niya. Manamis-namis, masarap. Si mama naman ang matikim. Inamoy-amoy pa ni mama. Hindi kaya?
Kaya?
Hindi ba kaya?
Nag, parang nag
<laughs>
Hindi kaya.
Ah, so ako lang po ang tumikim. So okay naman siya.
Hindi kaya.
Masarap yung lasa niya. Para din talaga siyang uh, masarap na isda ang lasa niya. Siguro kung hindi ganyan yung itsura niya, ano?
Mm.
Yun lang po. Bye-bye.